Senior, na dating nagdi-deliver sa Divisoria ng letters at saka mga box. Ngayon po napatigil dahil sa lockdown. Ito na po ngayon ang pinagkakaabalahan naming mag-iina. Ito po, nagtatali ng sitaw. Gulay na lang po ang aming mga pinagkakaabalahan. Dahil wala pong maging hanap buhay. Ang problema naman po, ito napakamura. Hindi pa mabili. Dahil napakamura. Tapos ayun po, may tanim pa po kaming okra. Pakita mo yung okra ang tanim natin. Okra po ay tanim ng aking anak, ng mga anak ko. Katulong po ako dyan, maggamas-gamas. Ayan po ang mga ginagamasan namin. Na namatay ang iba kasi yung i-, dawa, dahil sa init. Isang linggong mainit, kaya ayan, namatay yung iba. Ako naman po, eto, patulong-tulong. Dahil nawalan din ng hanap buhay. Eto, nagtsatsaga na lang sa sitaw. Nagtatali. Nagpipilipit ng mga sanga. Nagagamas-gamas po ng mustasa. Kaya napakahirap po ng aming buhay ngayon. Dahil ito, nagtitiis sa gulay. Dati-dati po ay kumikita naman ako kahit papaano ng pagdi-deliver ko sa Divisoria ng mga letters at box. Mga giveaway. Ah, ah, okay na po ba yon? Okay, tama na yun. Hello po, babay na po.